2 linggo na ang nakalipas mula nang manalasa ang Super Typhoon Uwan sa Aurora. Pero bakas pa rin hanggang ngayon ang tindi ng pinsala nito roon. Habang unti-unting bumabangon ang mga roon, nakaagapay naman ang Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation.
Magkatulong ang mag-asawang Pauline at Noli sa paghukay sa kanilang bahay na nasira at natabunan ng buhangin dahil sa storm surge dulot ng Super Typhoon Uwan sa Dilasag sa Aurora. Umaasa silang may makuha pa silang mga gamit.
Ang karamihan po na hinukay namin sa buhangin, yung mga gamit po sa kusina. Yung mga damit naman po, yung iba lang yung natabunan. Yung iba po nandun pa sa nakaibabaw lang po sa mga kahoy-kahoy.
Sa ngayon, nakikitira muna ang kanyang pamilya sa kanilang kaanak habang unti-unting binubuo ni Noli ang kanilang tirahan.
Binigay lang po sa amin yung haligi po, hinakot ko na lang po yung mga buhangin, ganun po. Inipon ko po. Para may gagamitin po ako sa pagpapatayo ng pan. Masisilungan.
Kaya sa pagpapatuloy ng Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation sa mga naapektuhan ng super bagyo sa Aurora, namahagi tayo roon ng food packs sa 16,800 na individual. Kinamusta rin natin ang Kapuso Tulay para sa Kaunlaran sa Dingalan. Kung napinsala ba ito ng Super Typhoon Uwan, ang pinaka malakas na bagyong naitala ngayong 2025.
Wala namang naging major damage yung ating hanging bridge except doon na nga sa mga corrosion na nakita natin dito sa cable. Other than that, talagang matibay pa rin naman yung tulay. Safe pa rin naman lakaran ito ng mga kabataan and then pwede pa rin siyang madaanan ng mga motor.
Hindi kami makakatawid dyan sa tubig, sa dagat o sa ilog kasi malaki. Kaya napakalaking bagay po niya na mula po nung itinayo yan dito sa amin. Maraming salamat po sa GMA.
Sa mga nais makiisa sa aming projects, maaari kayong magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Cards.